Hindi po ako magninang, napapagod na.
Ano sabi mo kanina?
What if?
What if ano?
<laughs>
What if ano? Gano ka?
What if what?
Gano?
What if ano? What if? What what if? What ano yung what if?
What? What nga? Ano ba?
Ah, what if? <laughs> What if ano?
Nahulog ako dito.
Wag, wag, wag. Wag mo subukan.
What if ihulog
Bali, naiakit na po namin lahat ni Bibi yung mga gamit na amin po munang ihabilin dito kala tatay. Merienda time muna mga kadilag. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magsisimula na po kaming maghakot o maglipat ng iba po naming gamit dito sa bahay, yun pong mangilan-ngilan. Dahil uh, yun po, malapit na nga pong mag-start yung aming house renovation, bali po sa March eight. At ilang linggo pa naman, kaya laang ay ngayon po kami mag-uunti-unti na na maghakot para kumbaga ay kapag ka, ano, kaunti na lang po yung aming ililipat na gamit. Dahil once na nag-start na daw po yung uh, pagtatrabaho mga kadilag ay dapat ay yung mga nariritong gamit ay tanggalin daw po, sabi po nung magtatrabaho. So yun, bali kami po mga kadilag ay maghahabilin ng mga ilan pong gamit namin sa kala tatay. Dahil sila po ay may itaas ang bahay, ayun naman po walang natutulog doon. Kumbaga yun din po ay ginagawa na din nilang uh, tambakan muna pansamantala ng mga gamit. At malawak naman po yung itaas nila tatay, tapos ay wala nga din pong natutulog. Kaya pwede po siyang paglagyan muna pansamantala nung iba po namin gamit. At ako po ay nagpaalam na kay tatay, kami po nila mama. Bali kami po ni Bibing dalawa ang maghahakot. So tara Bibi, tayo maghakot na. <laughs> Ayan, so yung mga gamit na hahakutin naming una doon ni Bibi ay yung mga naririto po ah. Go Bibi sa labas. Yan, yan na muna nata. Tanggalin na muna nata dito. Kasi sa gilid. Para kumbaga dire-diretso. Lalabas ko na. Ano yan? Mahiwagang <laughs> toolbox. Para tayo maglilipat bahay na yan, Bibi. <laughs> So yan, dito na po namin muna nilalagay sa may uh, gilid. Gawa ng dadaan po kami sa likod ng bahay. Doon po namin hahakutin itong mga ito, mga kadilag.
Ito po may mga damit pa din po namin na hindi na masyadong sinusuot. Wala pang paglagyan sa ngayon dahil ano na din po yung mga Durabox namin, puno na. Kaya nakalagay sa sako bag. Tapos ayan, ito naman pong iba. Ito po ay uh, gamit dati nila Papa sa pagtitinda ng isda. Nagtinda din po noon sila Papa ng isda. Yung styrofoam. Ay kung ano na ang nakalagay diyan mga kadilag na gamit. Ayan, dadalhin ko na po itong iba kala tatay. Magay binaba po muna namin dito sa may kusina. At dadaan po kami dito sa likodan ng bahay. Ah, medyo maulan pa din. Ayan, medyo maulan pa rin po mga kadilag. Pero ambon na lang naman. Tayo ay maglilipat gamit. Ayan, narito na po tayo sa loob ng bahay nila tatay. Hi guys! Hi! Nandun po sila Talambo. Kami makikilipat ng gamit. Pwede po si tatay. Tatay, yun lang po namang dadalhin namin na yung mga sako bag. Nakakuan po, nakalagay sa lagayan. Si tatay po ay... Magsan ka po pupunta kayo tatay?
Papawilding ako nun.
Ah, papa-welding. Pwede po ang dalawang bagets. Si Amara tsaka si Talambo. Wala kayong pasok? Wala? Yes. Kaya pala andito ka, Bolbol. At dito po mga kadilag, meron po dito sila tatay na itaas. At iaakit ko na po itong isang bag. So dito tayo makikilagay kala tatay mga kadilag. Dahil dun sa tatanggalan ng bubong mga kadilag ay yun nga, magiging open siya. So pag umulan ay baka mabasa yung mga gamit. Tapos ang hindi naman dun gagalawin ay yung kusina. So doon kami matutulog. Tsaka dun sa may balko namin, baka dun po kami makatulog. Ayan. Kahit na natin at pwede po si Talambo. Medyo challenging ang pag-akyat. Kaya isa-isa yung ganito at mahirap na. Malawak-lawak pa nga pala dito ang space. Dito pa'y wala nang matutulog sa kalatatay na taas. Kaya dito yung mga nakatambak din na gamit. Ayan, at pwede na din po si Bibi. Dinala yung gamit. Tapos ito naman po yung una kong dinala. Ito po yung taas nila tatay. Malawak po. At meron ding mga nakatambak na mga gamit. Parang ito mga kadilag ang alam ko ay pinapaupahan nila tatay. Tapos ay yung umuupa naman ay gamit lang ang nilalagay, kapitbahay po namin. Kaya ayun, hindi naman siya nasasayang. Kumbaga napapakinabangan din at uh, pinapaupahan.
Saan kaya natin ito, baby? Dito na lang ah. Para magkakasamahan eh. Ayan, at pababa na po ulit kami ni Bibi. Dahil kukunin pa yung ibang gamit. Ito pong hagdanan nila tatay pinalitan na dati ito'y kahoy, ngayon ay bakal. Kapag aakit dito ang mga bagets ay dapat ay kuwan, iigihin. Ito ah. Ito naman po ang next. So isa-isa lang para magaan mga kadilag. Lipat gamit one oh one. Ayan, nakakadalawa na po akong bag. Kita nga din pala dito mga kadilag yung aming bubungan. <laughs> At umuulan na naman. So yan. Kitang-kita po dito yung pagiging antik na ng aming <laughs> bubungan. Pero yan ay mapapalitan na din mga kadilag kapag nag-start na yung pagpapagawa. Mababaklas na po iyan. Kaya yun kami naghahakot ng gamit dahil nga tatanggalin lahat ang gamit mga kadilag pag nagsisimula na daw pong magtrabaho. Para hindi po nakakapiit. Aba, ay galing naman ng pusa ni Mara. <laughs> Gusto yatang mahakot din.
Na.
Yung pusa mo, pusa ni Mara, bo. <laughs> Di ka na pa. Payat pa na yung kanta mo po, halika. May kina may kinakanta po yun sa akin ay.
Huwag ka nang umasa. Papayat, payat ka pa. Ka na papayat. Eh, wag ka nang umasa.
Papayat, payat ka pa. Kaya kami may kanta din sa iyo. Di ka nalalaki. <laughs> Di ka nalalaki. Huwag ka nang umasang lalaki-laki ka pa. Ah, nag-aasaran po kami ni Volvogs. Bah, mabilis. Meron na agad tatlo. Kahatid ko na po ito. Di ka nalalaki. Eh, di ka nalalaki. Eh.
Huwag ka nang.
Hi, kamusta yung ngipin mo? Okay na? Huwag mong buhatin ya't di mo kaya yan. Mas malaki, mas mabigat pa sa'yo.
Ito.
A few inches later.
What? Ba't si Talamboy natulong na? Baka yan ay hindi na lumaki. Dala-dala yung gitara, mga kadilag. Ba't itong upuan ng kulong-kulong ay lalagay na din doon. Ah, mabaktot na nga si.
Oo.
Huwag mo patulungan si Pot. Baka lalong di lumaki.
Si Talambo po'y gusto tumulong mga kadilag. Iya. Hindi po ako magninang, napapagod na.
Ano sabi mo kanina?
What if?
What if ano?
<laughs>
What if ano? Magano ka?
What if what?
Ha?
Magano?
What if ano? What if? What what if? What ano yung what if?
What?
Pop nga, ano ba?
Ah, what if? <laughs> What if ano?
What? Ihulog ako dito.
Wag, wag, wag. Wag mo subukan.
Pop if ihulog kita dyan.
<laughs> Baba ka na dyan, tropa. Nakakatawa si Talambo ah. Gustong tumulong eh. Siya na may kala mo'y sa lalaki. Huwag ka nang tumulong, ikaw naman. Wap if si Talambo, mab oh, <laughs> baka malaglag ka dyan.
What?
Wap if ka dyan.
Tutok yung sa twelve.
Mm.
Yung malaki. Sa ten, yung maliit.
Hmm.
Adi ten o'clock.
Nakakatawa si Talambo.
Sa ano?
Nakakatanggal ng pagod. Ayan guys, so iakyat din po natin itong kaserola ni Papa. Ito ay mahal na mahal ni Papa itong kaserola ito. Naalala ko dati, si Papa ay nangarap magkaroon ng uh, mamihan. Ay, ito ang kanyang sinadya. <laughs> Yeah. Parisan yata bibihan eh. Nayon. Eh, ngayon, hindi pa rin naman nagagamit at siya na may nasa trabaho pa. Ay baka magamit din ito kaya tinatabi-tabi lang po. Napakalaki. Oh, yeah. Okay, boy, tinaki kasing laki mo. Wag.
Hindi ko nga sila ko.
<laughs> Hindi ko nga kasing laki ko.
Ewan ko sa'yo, wrong Graham ka.
At ah, alam ko sino sila na yan.
Oh, sino?
Sa Ate B.
<laughs>
Mas malaki ako dyan, huwag kang epals.
Oh, kasya ka dito, ano?
Pag tinilad, ay hindi, kahit nga hindi kita tila din ay kasya ka, kasyang kasya ka.
Kasya, ah, Talambo sa kaserola. Ay, dinadali na naman.
Matotoo na ano, no, ni Bo.
Si Talambo mga kadilag ay nakakatuwa ka sa rin yan. At siya laging may ribat. Witty pati ang mga ribat na yan.
Hindi ka matata.
Hindi mo yan makukuha, hindi mo maya, maaasar. Hindi mo maaasar talo yan. Talagang laging may ribat. Bote naman yung kaserola. Nandito na din po si Bo sa taas. Ah, mas malaki ka naman pala. Ikaw naman, no?
Eh pag nga chinap-chop ay kasyang kasya.
<laughs> Oo, grabe ka kay Bo. <laughs> Baka malaglag ka, ha?
Bata matagpahan.
Dahan-dahan. Ito po si Talamboy, very smart. Lahat ay may sagot sa iyo, han eh.
Parang manay sa
Mana-mana sa pinagmanahan. So, ayan mga kadilag, bali naiakit na po namin lahat ni Bibi yung mga gamit na amin po munang ihabilin dito kala tatay. Ayan, amin lang po nga ayusin. At uh, makababa na din maya-maya. Huy, huwag kang tatakbo-takbo.
Titignan ko dito. Ba! Five, five lang pala yung lakas.
Lakas mo naman.
Wa. Sa, kitang-kita ko dito sa self pati bintana.
Ayun na yan. Yan ang mas malaki sa'yo. Kanina yan, teddy bear.
table.
Teddy bear.
Kaya.
<laughs> Tinatawanan mo ko, baby. Tinatawanan mo ako.
Baby, talaga natin.
Kanina yan. <laughs> Baka kanina yung manika. Kanina yung teddy bear yan. Uy, wag mo yan. Hala ko. Ang pakalman.
Bunagalaw nga yung pag-gabi.
Oh, yung teddy bear.
Kaya iba ng pwesto.
Ay, po'y pababa na. Igi, pagbaba ha. Ayan, si Talambo po ay umuwi na din. Thank you, Bo. Yan po mga kadilag, bali katatapos ko pong maligo at magpahinga. Tapos bumili din po ako ng merienda. Ayain ko yung dalawang katulong ko kanina sa paghahakot. Si Bibi at saka si Talambo. Halika! Tayo magme-merienda, Bo. Makapag-Milo muna. Milo time. At nasa kusina na po kami ni Talambo. Kami ay magma-Milo time. Ito na din ba ngayong iniinom, Milo? Oo, nakita kita nung minsan na iniinom mo yung Milo. Naaya ko si B ay may ginagawa. Ah, mga kadilag. Kaya kami na muna ni paring Talambo. Honey. Mm. Milo every day. Ito daw ay nakakatangkad bo. Siya nga. Ito na nga din ang iniinom mo, di ba ga? Hmm, tamang-tama at may iniinit pa sa thermos. Lagyan muna ko ng kaunti. Ito sa'yo. Eh, ba't kayo walang pasok today?
At may pumasok na kay ganyan na umaga.
Ah, okay. Half, ah, nga pala, half day, half day nga lang pala pasok mo, ano. Okay. Ito sa'yo. Ito akin. Masyadong matamis sa akin. Tinapay. Kain muna. Mamaya na mag-cellphone. Merienda time dahil masipag ka. Kumain. Ito na may itatabi namin para kay David, mga kadilag. Sawsaw mo't masarap yan, honey. Mm. Merienda time muna, mga kadilag. Mm. Sarap ng merienda ni. Mainit. Ay.